Welcome sa first live ko dito sa YouTube. Kaya plaza sa ano? Plaza yan dito sa Hsinchu City, Taiwan. Tingnan niyo yung building, ang taas. Yan. Kasama ko si Alaga, kaso lang di pwedeng kuhaan. Yun. Yung CR doon, no? May CR doon, no? Maganda dito sa ano, kasi may CR, may ilog. Tapos, basta maganda dito sa ano nila, plaza. Yun yung palaruan ng mga bata. Yan. Ganda, no? Yehe, makapag-live na ako sa YouTube. Salamat, YouTube! YouTube! Pinayagan niyo na po akong mag-live. First live. Ito, oh. Ayan. Buong paligid ng park. Park yan. Paikot. Ayan, oh. Park dito sa Hsinchu City, Taiwan. Gusto ko talaga yung CR nila kasi maganda, malinis. Tapos, kumpleto siya. No? Kadaming tilapia dito sa ano nila, sa ilog. Yan, ah. Payapa. Tahimik ang Taiwan. Sa Taiwan, ano, maganda tumira dito kasi tahimik, payapa. Ano sila, sumusunod talaga sa batas. Parang ano sila, takot talaga sa batas, takot sa mga pulis eh. Mga tao dito. Tapos, magalang. Ano talaga ba? Panay hingi ng ano, pasasalamat. Panay hingi ng pasensya. Ganun, pag nakakagawa ng ano, pasensya, todo pasensya, todo pasasalamat. Ganun sila. Magalang. Bye-bye. Baka mauubos na tong load ko. Paano ba 'to i-ano? I-stop.
Hello sa mga nanonood. Dito ako sa ano, sa park ng Hsinchu City, Taiwan. Malapit lang to sa bahay ni Madam. Yan oh. Ang ganda kasi nakapag-live na ako. First live sa YouTube. Kapag umabot ka pala ng 50 subscribers, ayun, pwede ka na mag-live. Galing. Bye-bye. Thank you. May 12 na ano, nanonood. Good afternoon sa inyong lahat dyan sa Pinas. Salamat sa palaging na panonood sa mga videos ko, sa mga shorts videos. Salamat. Ano pa, dadamihan ko pa ang pag-upload. Yan oh. Mataas na building. Mataas yan. Dito sa Taiwan nakakatakot kasi maraming building, puro building. Nakakatakot sa lindol. Malindol pa naman dito. Nakakatakot. Bye-bye, salamat ha.
就他们的英文。